Okay, so pero technically, mga mga journalist kayo, di ba?
Jen, anong fe- ano, ah, feeling? Of course, Beautederm Ambassador na.
Mahalaga sa atin ang uh, attribution. Di ba?
Happy ako, of course.
Like wala naman nabanggit, parang talaga it's anecdote lamang.
Paulit-ulit kong sinasabi na happy ako na maging part ng Beautederm family.
Pero wala, walang alok.
And ngayon naman na-feel ko kung gaano talaga ka-warm si
Um, never naman.
No, no, no.
ate.
Oo.
Ah, kayo daw ang nag-alok kay Jennylyn sa
Ay, hindi, hindi, wala.
Alagang-alaga kaming lahat.
Mm. Ano reaction ni Dennis?
Oo, never offered.
Happy kami. Hmm, happy kami.
Wish mo ba na ano na makasama rin si Dennis dito sa Beautederm?
Hindi, wala. Kasi alam din ng G M A na from the very start, sila lang naman
Oo naman.
Sabi nga ni Ma'am Ray, meron daw. So soon,
parang right after she expired.
Sana, oh.
aabangan.
Ay, ito pwede ko check.
Sana.
<laughs> Sorry.
Oh, so ikaw, anong aabangan
Oo, sige, go, go, go. Expire.
Right after
sa'yo?
So, nag-expire.
mag-expire, tuloy lang.
Jen, solo picture lang, Jen.
Pag pag nag-expire ang kontrata, bago mag-expire, lalo na prime artist,
One more.
Ah, ah.
nire-renew na agad.
Thank you.
Oo.
Ano pa maaabangan, Jen?
Kasi waiting, waiting daw kayo at wala naman dumadating.
Ayun, yung sinabi ko po kanina, yung
So, you offered Jennylyn
Ay, hindi, yun na lang yun.
movie, tapos
to another.
Kaya may ano, uh, yun, honest answer lang, kaya lang naman nag kasi may mga negotiate tayo.
yung album under um, Star Music.
Okay.
And like any other negotiation, there are terms, uh,
Message na lang for Ma'am Ray.
At Ate Ray, thank you for everything.
there are uh, things na kailangan natin pag-usapan bago tayo pumirma.
Um, salamat sa pag-aalaga sa amin and um, finally part na ako ng family ninyo.
Pero di siya parang naging option na lilipat namin.
Thank you.
Kasi parang syempre, um,
Thank you, Jen.
Jen, anong reaction mo?
G M A.